Jojo, say bye-bye.
Bye-bye.
Ah, uh, saan ka na? Sa strawberry. Yeah. Oh. Miss na ko, na-miss kita, no? Yung, hindi tayo nakapag-usap maayos kasi la, nami-miss yung call. Yung ganyan. Oh, huwag ka na magalit. Huwag ka na tampo din. Oh, tampo ka, no?
Bye-bye lang,
Hindi. Ay, shit, di. <laughs> Muntik na ako madulas. Damn. Stupid snow.
Bye-bye. Bye-bye.
Ano lang, hatid lang namin sa aming kaibigan dito sa may kanto. Punta, uwi na siya eh. Punta na siya ng train station.
Ang bagal mo naman.
Tapos babalik na kami ni Rio. Magre-ready na kami. <clears throat>
Okay na ka na, tita.
Oh. Nyanya! Tomorrow! Try!
Tayo mo tomorrow.